Sarap naman ng tulog ni Bay. Ang tagal gumising. Baka may kasabihan to eh. Mahintay nga natin. Maya-maya gigising din yan. O yan, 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 yan. Gumalaw na si Bay. Yan. Ah, naingayan nata. Nagising na siya eh. Yan. Bay, Bay! Oh, ba't gulat na gulat ka, Bay?
Bay!
Buti gising ka na.
Kanina ka pa dyan?
Oo, tagal mo gumising eh.
Grabe! Inantay mo talaga ako?
Siyempre, Bay. Baka kasi may kasabihan ka dyan eh. Di ba? O baka may kasabihan ka, Bay?
Ah, kasabihan? Grabe, nag-antay ka dyan ng ganyan katagal para lang sa kasabihan?
Siyempre, Bay. Inaabangan ko yung mga kasabihan mo eh. Sige na, baka meron ka dyan.
Ah, sige, sige, bay. Ito, bay, ah. Saka, haba, kasi nag-antay ka na dyan eh. Kanina ka pa eh. Ah, sige. May baon ako sa'yo, bay. Dahil kakagising ko lang eh, di ba? So, nanaginip ako ngayon ng kasabihan. Ah, yung kasabihan na ito, mga bay, galing pa to sa kalululuhan ko. Naalala ko lang nung natulog ako kasi napanaginipan ko. Sabi niya, walang matigas na tinapay sa mainit na kape.
Eh, totoo ba yon?
Oo bay, totoo yun.
Talaga lang ba ya? Totoo yun ha?
Totoo yun, bay. Dahil lang naginip ako eh. O, di ba? Dahil sa panaginip ko, mga bay, binato ako. Napakatigas na tinapay. Akala ko bato. Oo, nagkabukol nga ako dito eh. Ang tigas ng tinapay, mga bay. Pero ngayon, may may kape akong mainit eh. O sinawsaw ko ngayon, mga bay, sa kape na mainit. Ipagsawsaw ko ng tinapay, mga bay, sa mainit na kape, biglang bumuka ngayon yung tinapay. O di lumambot na. E di wala akong pwedeng gawin, mga bay. E di kinain ko tuloy. O yun lang, mga bay. Peace out. Tulog muna ako ulit.